Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Sabwatan ng I C C at ni P B B M isiniwalat po ni dating E S Salvador Medialbi, Medialdea. Ang hirap po i-pronounce ng pangalan na yan. <clears throat> Pero iba naman po ang version. Iba naman po yung akusasyon ni Maharlika. Ang nakipagsabwatan daw ay si Liza Marcos sa I C C, no? Para arestuhin o kidnapin si dating Pangulong Duterte. So yan po ang ating pag-uusapan at magpapakita po tayo dito ng ilang mga ebidensya. Alright? So basahin po muna natin itong balita ng Bombo Radyo. Hmm? Medialdea iginiit na dinukot at hindi inaresto si ex-President Duterte. Ito po yung balita. Ipinilit pa rin ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea na ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isang malinaw na kidnapping. Isinag- isinagawa ni Medialdea ang pahayag sa pagharap niya sa Pre-International Criminal Court pre-trial ng dating Pangulong dat dahil sa crime against humanity. So ito po, inakusahan din ito ang I C C na nakipagsabwatan ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa pag-aresto kay Duterte. <clears throat> So yan po ay direct accusation ni Medialdea kay Bongbong Marcos. Ito naman po yung kwento naman ni Maharlika na si Liza Marcos daw talaga ang nakipagsabwatan sa I C C para gurgurin itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero meron tayong nakita dito na picture, no? Ito po, kumakalat po ito sa social media. Dito po sa taas, ito po yung mga judges na pumirma po sa warrant of arrest ni dating Pangulong Duterte. At dito naman sa picture sa baba, ayan, oh, may mga cartoon ano nakaganon. Cartoon character na nakaganon. Ito po yung dalawa daw di umano na pumirma doon po sa warrant of arrest ni Pangulong Duterte. At kasama po nila si Liza Marcos. Alright? Yung picture mukhang legit, mukhang hindi naman inedit, no? At kung titignan mo yung itsura ng picture na nasa itaas, mukhang sila. So, ano ibig sabihin nitong picture na ito?
<clears throat> Di po ba? So kayo na po magdesisyon o kayo na po maghusga. Iniiwan ko sa inyo ang panghuhusga. Kayo na po bahalang maghusga. Alright? Uh, pakita naman po natin itong uh, nahuli na dulas na si Jonvic Remulla. <clears throat> Ipi-play po natin ng video, isang interview po sa kanya. Eto po, eto.
So, ika- ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito?
Ah, hindi naman, <laughs> hindi naman. Uh, it was a group effort. Uh, Secretary Teodoro was there, Secretary Año was there too, and the President and I.
Hmm.
Kasi Secretary Teodoro was working out of his office, uh, Camp Aguinaldo. Secretary Año, of course, his specialty is intelligence, so he was gathering all the information.
Was it a little odd or hard, I guess, for Secretary Año, sir, knowing that, of course, he was part
Uh, I think so.
Oo nga.
of the Duterte administration?
I think he shares, he still shares an affection for the former president.
Pambihira si Año,
Hmm.
They had a very good working relationship. But he's a professional, he is a soldier, and he's a gentleman. So he served his role, and his the information that he gathered and shared was very reliable. And such as the conversations on whether or not they would go home.
Such as, or is there anything you can share?
Um, I think the lawyers were prevailing for him to stay in Hong Kong or in China, and the children prevailed for him, to prevailed on him to go home.
Ibig sabihin, yung mga lawyers po sinasabi kay dating Pangulong Duterte na,
Parang gano'n ang lumalabas sa mga sources. Uh, sources ni Secretary Año.
opo, and he relayed that to the core team.
Ah, ah.
So the core team is the president, yourself, Secretary Año, Secretary Teodoro, and
Yes. The President.
the president.
and the, k- kayo lang.
<clears throat> So, ito pong pag-aresto talaga kay Pangulong Duterte, napaka-orchestrated. Talagang planned, well-planned po ito. <clears throat> Noong pong uh, last two days, hindi ba't sinabi ko na ito? Yung vlog ko last two days. Yan po yung analysis ko. Mukhang nakipagsabwatan si P B B M sa I C C. Dahil yung pag-aresto po kay Pangulong Duterte, timing na lang ang hinihintay eh. Ang hudyat na lang ni P B B M sa I C C ang hinihintay. So, parang ang pinag-uusapan na lang dito, kailan? Kailan ipadadampot, kailan kikidnapin si Pangulong Duterte. Yun na lang eh. Planchado na sa I C C. No? <clears throat> Sabi ko nga nakaraan, pag sinabi ni P B B M, pag naghudyat na, I C C, maglabas na kayo ng warrant of arrest. So yun na, dire-diretso na yun.
Dadamputin na si Pangulong Duterte at uh, isasakay sa, dadalhin sa Villamor Air Base, nandun yung private jet, isasakay sa jet, at diretso na. Ganun po yung analysis ko nakaraan. At eto, sinabi ni E S Medialdea na nakipagsabwatan si P B B M sa I C C. So pareho kami ng analysis ng forecast ni Medialdea. Kagaya po nung uh, analysis ko ng nakaraan na nagkatugma rin kami ni V P Sara tungkol po sa uh, ang, ang naging dahilan siguro nito dahil lumalakas yung P D P, yung block voting ng mga tao sa P D P. So bago pa nila sabihin, nauuna, nauunahan ko na sila eh. Sinabi ko na eh. Bago nila sabihin. Balikan nyo po yung vlog ko nakaraang last two days, no? <clears throat> Dito po, yung sinasabi kong timing, ang ginawa muna nila ay siniraan ng siniraan si V P Sara at si Pangulong Duterte. Tinira ng tinira ng tinira hanggang sa masira, no? At ang plano siguro nila, basa ko lang ito, basa ko lang. Uunahin nila si V P Sara na ma-impeach. Totoo naman, nagkatotoo naman, nangyari naman, na-impeach siya sa House of Representatives, no? At ang balak nila, ma-impeach siya ng tuluyan sa Senate, pero July pa. July pa po yung nakatakdang ar, ano, parang paglilitis kay V P Sara after election pa. Okay. <clears throat> Parang ang nakita ko, parang nauna, parang namadali yung pag-aresto, pagdukot kay Pangulong Duterte kasi hindi pa tuluyang nai-impeach eh si V P Sara eh. Parang yun ang plano eh. Kasi twenty twenty-three pa lang, sinasabi na ni Maharlika, nagugurgurin ng Malacanang, ng mga Marcos, ang mga Duterte. Doon, nung time na yon, hindi pa ako naniniwala kay Maharlika. Hindi pa po, pinagtatawanan ko pa siya. <clears throat> Eto na nga, ang nangyari. So, medyo napaaga lang. Napaaga lang. Kasi nakita ni, siguro, ni P B B M na ang lakas-lakas ng presensya ni Pangulong Duterte sa mga tao tuwing dadalo siya sa mga rally ng P D P, campaign rally. Kaya, medyo inapura na ni P B B M. At the same time, sabi daw ni Maharlika, eh, si Liza Marcos talaga ang nakipag-usap kasi meron nga silang picture ng tatlong judge na pumirma. <clears throat> Ay hindi, dalawa lang pala, dalawang judge.
So yun po ang nakita natin na lumalakas yung P D P kapag nandyan ang presensya ni Pangulong Duterte. Kaya napaaga ang pagkidnap kay Pangulong Duterte. Ang basa ko lang po, uunahin nila si V P Sara na ma-impeach ng tuluyan at isusunod nila sa si dating Pangulong Duterte. Kaya lang medyo nauna. Medyo nauna yung pagkidnap. Kasi naman, nakita rin ni P B B M na parang dumarami, dumarami po yung mga taong hindi na po, hindi na siya pinapansin. Hindi po ba napapanood natin nasa social media? Katabi niya na habang naglalakad siya, hindi siya pinapansin. So, para siyang artistang laos. Hindi ba't nakakakita tayo ng mga artistang laos? Sabihin natin, hindi man maganda pakinggan, pero laos na sila eh. Yung bang, wala na eh, wala na, hindi na natin pinapansin eh. Pag nakakakita tayong artistang laos. Samantalang si P B B M, tatlong taon pa lang. O wala pang tatlong taon. Para na siyang presidenteng laos. Eh, sorry po kung ganyan yung nakikita natin. Pero, tignan mo si Pangulong Duterte. twenty sixteen, naging presidente siya. Hanggang ngayon, siya ang sinisigaw ng taong bayan. Hindi man siguro marami sa N C R, pero Visayas, Mindanao, <clears throat> talagang, talagang solid ang Duterte. Siya ang sinisigaw. Hindi na siya presidente, samantalang si P B B M. Ang aga, ang aga na laos. <clears throat> Ha? Presidenteng laos, tatlong taon pa lang. So yan siguro nakita niya, kaya napaaga. <clears throat> Napaaga yung, uh, sorry po, <clears throat> napaaga yung pagdukot kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At uh, itutuloy na nila itutuloy na nila ito kay V P Sara naman. So, ipa-i-impeach naman si V P Sara. Kaya naman, sabi ni V P Sara, watch out for election cheating. Kasi, hindi nila mai-impeach si V P Sara kapag nanalo ang mga P D P, ang lineup ng P D P. So, <clears throat> ewan natin, baka gawan ito ng paraan. Ano? Uh, speaking of artista, meron po ako nakita sa Facebook. Eto, ewan ko kung totoo ito, no? Kung sinabi ito ni Miss Judy Ann Santos. Ayan, yung picture niya at ito yung quotes, no? Di baling kilala kang masama dahil sa pagiging totoo mo, kesa naman pinupuri ka ng tao dahil sa kasinungalingan mo.
Real talk. Eh, meron siyang pinatatamaan at siguro naman, ang talino nyo naman. Alam nyo kung sino pinatatamaan nito. Meron po sinabi si Susan Roces, ano? O, ano sabi niya?
Ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw.
Yan. <laughs> Yan po ang nanay-nanayan ni Grace Poe. Akala yata ni Grace Poe nakakalimutan natin siya. At huwag po ninyong kalimutan, si Grace Poe po ay chairman ng Committee on Appropriation na isa o kasabwat sa nagsalaula ng twenty twenty-five budget. <clears throat> Kaya naman pala, pinayagan niya yung A K A P dahil binigyan pala ni Tamba ng five billion yung A K A P. Diba? Ang budget ng A K A P is twenty-six billion. Yung five billion binigay sa Senado. So twenty-one billion ang natira sa Congress. Kaya naman pala, eh yung pala, tatakbo yung kanyang anak sa party list. Ang probinsyano yata yung party list na yon. So, siguro ngayon, itong A K A P eh, ginagamit na ng anak niya. Isipin nyo, pera natin. Pera natin ginagamit sa kampanya. No? Kunyari, uh, tumutulong. Kunyari, <clears throat> alam nyo na. No? Pera natin ginagamit sa kanilang political agenda. Ayan po ang masama. Ayan po ang malungkot sa mga sabwata nila. Ang pera natin, ang pera ng kaban ng bayan ay nasasaid. Meron namang sinabi si Kitty, no? Babasahin ko lang. <clears throat> Eto. Wala siyang nurse, wala siyang kasamang gwardiya. Mag-isa lang siya sa kanyang detention cell ngayon. Sa ngayon. Mayroon siyang cellphone pero hindi namin sigurado kung pwede niya itong gamitin. Kaya wala pa kaming contact sa kanya. Umaasa kami na may prison doctor na mag-aalaga sa kanya. Well, nakita naman natin yung sitwasyon ni dating Pangulong Duterte. Ah, mag-eighty years old na siya, malamang meron na siyang mga gamot na iniinom, mga maintenance. At uh, ang balita natin, syempre meron niyang mga uh, anong tawag doon? Regular check-up, no? Siguro every month or every two months, may mga test na rin niya na ginagawa every month. Kaya <clears throat> kung siya ay nakakulong ngayon sa The Hague, Magagampanan kaya yon? Yung kanyang mga kailangan sa kanyang sa kanyang health? Paano yung mga gamot na iniinom niya? At uh, kung wala ng gamot, sino bibili sa kanya ng gamot? Pa, medyo ano ito? Tatanghalin na ba siya na the living hero? Baka mapalitan na tong national hero natin na si Jose Rizal. Baka ang maging national hero na ay si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Ingat po kayo. Bye.